Pisces, welcome sa aking channel, Queen Yin seven seven seven. Ito po ay collective reading or general reading. Ibig sabihin, maaring yung iba ay hindi mag-resonate sa inyo, maaring mag-resonate naman po sa inyo yung iba. Piliin lamang po yung mga magre-resonate sa inyo. Ito rin po ay timeless reading. Ibig sabihin ay uh, maaaring uh, kung kailan niyo ito mapanood, doon pa lamang po pwedeng mag-start ang message na ito sa inyo. So, kunin po natin yung message sa inyo, Pisces, kung ito po ba ay guidance or kailangan ng expansion. So, may lumabas. Knight of Cups. So, merong iba sa inyo siguro marahil dito ay merong romantic proposals na may matatanggap or may meron din mag-offer siguro. May invitation or merong magte-take ng action. So, um, i-follow mo daw yung iyong heart. Sundin mo lang yung iyong puso. Meron din siguro merong makikipag-date, no? Merong uh, mag-offer sa inyo ng uh, kanyang nararamdaman na or magsasabi na type ka niya or uh, baka ikaw, pwede ikaw din magsabi na parang type mo siya. Ganun na. May mga ganong ganap or eksena. So, more message for Pisces. Or uh, meron din siguro parang nakikita ko sa inyo dito pala. May nafe-feel or may nakikita ako dito sa inyo na parang uh, mangangahas ka na sabihin mo na parang uh, gusto mo makipagbalikan sa kanya. Ganun na. Yung tipong uh, talagang uh, susugurin mo siya. Or hindi, parang uh, magiging uh, impulsive, uh, wala ka nang pakialam kung uh, may nagawa ka ba sa kanya sa nakaraan. So parang uh, tinitingnan mo na lang na makapag-confess ka ng nararamdaman mo or ng uh, desire mo sa kanya. So ganun na. Merong Queen of Swords, oh. Magiging totoo ka talaga sa kanya. Sasabihin mo talaga sa kanya yung objective mo o yung uh, gusto mong mangyari. No? Queen of Swords. Dun sa person mo. Or maybe meron na, merong uh, iba sa inyo dito na magiging mapangahas. Meron na siyang uh, tao nga gustong sabihin ng kung totoong nararamdaman niya, whether uh, plano niya or uh, mga plano niya sa buhay or uh, gusto niyang uh, mangyari or Maaaring uh, mag-complain siya, basta magiging uh, magko-communicate siya sa inyo at sasabihin niya kung ano yung nasa isip niya. Makasakit man or hindi, basta magiging honest siya, magiging totoo lang siya sa sinasabi niya. Or uh, kayo, pwede din kayo nun. So, yung iba sa inyo dito is nag-iisip, nagdadalawang isip. Uh, hawak mo yung uh, nag-iisip ka, nakatingin ka sa tubig. So, i-consider mo yung iyong feeling. Uh, then, uh, hawak mo din yung uh, wands. So, kino-consider mo din na dahil hawak mo yon pero pinanghahawakan mo naman is yung maganda siguro yung career mo ngayon, ah, yung job mo, or maganda yung patakbo ng business mo, or nasusunod naman yung will mo, yung uh, gusto mo. Pero sa kanang kamay naman is hawak mo naman yung earth. So, ikino-consider mo din yung iyong uh, yung iyong uh, health or yung iyong finances. Ganun. No? So, nag-iisip ka ngayon, ang dami mong iniisip, ang dami mong kinukonsidera ngayon sa buhay mo, or pwedeng uh, uh, magsasabi ka sa kan uh, itong uh, Knight of Cups, meron kang proposal uh, sa kanya, pero dahil uh, dahil uh, tagilid na yung iyong finances or uh, drained ka na ang iyong pag-iisip or uh, masyadong emotionally drained ka na rin din. Kaya parang uh, gusto mong mag-confess dito, parang kailangan mo ng tulong ng person mo or parang kailangan ka ng person mo, pwedeng ganon. Opposite. Kaya ngayon ay magiging tactless ka or uh, straight to the point ka na magsabi sa kanya ng pangangailangan mo, ganon. Parang nakikita ko sa inyo dito is parang may energy dito na talagang uh, uh, parang um, makapalang muka na talagang sasabihin niya kung ano yung gusto niyang mangyari. Ganon. Kaya may Knight of Cups, kaya may, may offer. Ikaw mag-offer or pwedeng yung person mo mag-offer sa'yo dahil sa mga pain, dahil sa mga pangangailangan niya. Pangangailangan niya mental, pangangailangan niya physical, or pangangailangan niya pinansyal. Ganon. Kaya magiging tactless siya sa'yo or magiging straight to the point. Ikaw or yung person mo. Ganon. No, kaya may offering, may invitation, ganon, na magaganap.
Another message for Pisces. Alam mo, Pisces, kayo kasi nakikita ko, mutable sign kasi kayo, no? Yung uh, go with the flow nga kayo, pero hindi nyo alam uh, na kung paano nyo lusutan yung problema kapag nandyan na. So, minsan maging sensitive din kayo, no? Tapos kasi kayo mga Pisces ay mga dreamer kayo. Hindi rin maganda, bawas-bawasan din siguro yung pagiging ilusyonado, ilusyonada. Gano'n na to the point na akala ninyo masyado kayong nabubuhay sa inyong mga dreams. Oo, maganda na nangangarap tayo kasi positibo yon. Pero minsan, yeah, i-connect din natin sa realidad kung uh, may imbalances ba. Baka masyado tayo naghahangad ng sobra-sobra or masyado tayong nag-aasam-asam ng mga bagay na hindi naman natin control or hindi pa natin kaya. Kaya may mga taong natatamaan or may mga taong uh, parang kailangan magsakripisyo para sa ating mga needs. Oh, may tumalon na. See? Tingnan mo. Alam mo, rebellion, Aquarius, and uh, moon sign, unconsciousness. Dito ako unang na napatingin. Parang unconscious ka. Unconscious yung person mo na meron siyang uh, ginawang uh, rebellious or meron siyang ginawang against sa iyong will in connection sa deceitful or trickery na parang uh, meron siyang uh, cheating na ginawa sa inyo. So, gano'n na. Feeling ko no may nakikipagbalikan dito sa inyo or may nanghihingi ng sorry. Pwedeng lover nyo ito. Pwedeng about sa relationship ninyo ng magpartner o love relationship. Pwede din na relationship ninyo nga magnanay, magtatay, mag uh, magbiyenan, na mag father-in-law or mag uh, brother-in-law or uh, mag uh, mother-in-law, sister-in-law, something ganon, no? Parang nakita ko na ganon, no, na merong uh, trickery, uh, merong naging mapangahas na hakbang ikaw or yung person mo, no? Kaya umabot sa punto na parang uh, may magsosorry or may invitation or yun nga, magkakaroon ng uh, uh, na gusto niyang at um, ma-win you back, ganun, pero kino-considered mo or ng person mo, yun nga, dahil sa mga needs niya mentally, uh, emotionally, and financially or physically, ganyan na, no, na magiging uh, tactful ka or masyado kang magiging uh, takleso or masyado kang magiging honest lang sa sasabihin mo. Ganun na ang nakikita ko dito.
O see, tingnan mo. Diba? Lumabas dito yung uh, Seven of Cups. Ha, marami ka kasing kino-considered. Ikaw to, oh. No? Yung bawat cups is may iba ibang emosyon na uh, yung love mo for uh, for uh, people. Uh, siguro gusto mo nang uh, lagi kang ina-appraise, lagi kang uh, may magandang sinasabi sa'yo. Ang dami mong focus, ang dami mong opinions. Gustong-gusto mo siguro na mga material na bagay. O ito mo may mga alahas. O ganyan. Tapos siguro, um, or pwede, gustong-gusto mo siguro na ikaw yung nang-aahas or parang something na parang uh, pwedeng uh, may time na parang pag nasa iyo na yung lahat ay uh, ano ka, may ugali ka na nang titrick ka or uh, mahilig kang gumawa ng kwento or something magkalat ng uh, katoksikan na, ganyan. O meron na love for ano, madami kang emotions na gusto, ganyan, no. Kaya siguro may trickster dito, ganyan na. So, ang dami mong pinagpipilian na. So, parang uh, kaya kailangan mo ng mapangahas na or meron kang gagawin na hakbang or kilos. Meron kang kakausapin regarding sa iyong uh, uh, decision making o sa mga kinakaharap mo ngayon, no? Parang meron kang uh, tao na kailangan mong kausapin, in short. So, message for for Pisces. The Chariot. No? Merong victory, may mau-overcome kang obstacles o may success. Or uh, isa man dito may uh, may ambisyon na, na ma- mangyayari, no? Kasi meron kang uh, willpower or siguro nagkaroon ka na ng disiplina, disiplina sa sarili mo. Ngayong uh, reading na ito, no, ang dami nga uh, parang ganap dito sa buhay mo ngayon na uh, Pisces. So parang nakikita ko dito, isa dito is meron kang uh, ma-overcome. Uh. Pwedeng ma-overcome mo na ma-win back mo yung person mo or uh, ma-for, uh, ma-forgive ka na niya or ma-forgive mo na siya, ganon, or pwedeng magkabalikan kayo, ganon. Pwedeng uh, isa sa mga cups na to, pwedeng luho, pwedeng uh, travel, uh, pwedeng maraming uh, friends ang ma-win back mo dahil sa chariot na ito. Pwede din na Yung mga choices mong ito, yung uh, tungkol sa financial mo, sa well-being mo, sa emotional mo, na struggles, is lahat na yon ay masatisfied ka. Ganon. Or pwedeng uh, maging maganda yung pag-uusap ninyo ng person mo. Ganon, na maiintindihan niya. So, isa man doon is meron kang maa-achieve, no, this coming weeks. So, yun lamang ang reading sa inyo, Pisces. Thank you. Bye.